Otso pesos na negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo na ito dahil sa isang patatas at footlong mo, twenty-five sticks na ang magagawa mo. Pwede mong ibenta ng otso pesos ang kada stick nito dahil cheese sauce ang ginamit ko. Pero pwede mo pang ibaba ang presyo basta cheese powder na lang ang ibudbud nyo. Tapos, sobrang lutong nito. Para mapatunayan natin, ipaparinig ko sa inyo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng isang pirasong footlong, isang kutsarang margarine, thirty-four pieces molo wrapper, forty grams quick melt cheese, isang kutsarang harina, dalawang kutsarang cheese powder, sixty milliliters evap, isang pirasong patatas, dahon ng sibuyas, at mantika sa pagpirito. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Sampung piso ko lang nabili ito. Sa palengke maraming nagtitingin ganito. Then maglagay tayo ng isang kutsarang harina. Paulit-ulit na itong sauce ko kaya panigurado kabisado nyo na to. Magbuhos tayo ng kalahating tasang tubig. I-mix lang natin ito mabuti. Kapag natunaw ng harina, maglagay tayo ng quick melt cheese. Quick melt ang gamitin mo para hindi ma-overcook yung sauce nyo. Tapos, ibuhos natin yung evap para makuha natin yung tamang lapot nito. Then, cheese powder naman. Sakto lang ang alat nito. Parang ako, dahil isang linggong umulan dito, pati yung pagligo, nakalimutan ko. <laughs> So, okay na to. Next, kunin natin yung molo wrapper. Bale, itutupi lang natin to sa tatlo. Kasi sa isang molo wrapper, tatlo na ang maibabalot nyo. Basta pagkatupi, diinan yung gilid nito. Then, pilasin natin ng dahan-dahan. Pero pwede naman kutsilyo o gunting na lang ang gamitin nyo. Lalo na kung marami ang lulutuin mo. Tingnan nyo guys, ang daling paghiwalay nito. Parang kayo, dahil sa pagkatoyo mo, naghiwalay kayo. <laughs> Binalatan lang natin yung patatas. Tapos, hiwain natin to ng maninipis. Grabe, ang mahal na ng patatas ngayon. Buti pa yung patatas, nagmamahal. Pero ang love life mo, ang tumal. <laughs> Hiwain lang natin to into strips. Then, ilapat natin sa molo wrapper. Kailangan kasi magkapantay lang ito. At syempre, pati yung footlong ko. Dahil sobrang haba nito, hihiwain ko na para sa inyo. Ganito lang kaliit ang ating gagawin. Kahit maliit man ito sa iyong paningin, kapag natikman mo, masarap din. <laughs> Tapos guys, hatiin pa natin to sa anim na piraso. Wala nang footlong ko, foot short na talaga. Sino pa kaya ang kakain nito? Ang liit-liit na tapos pumayat pa. <laughs> Yung patatas, ibinabad ko muna sa tubig para hindi magkulay brown nito. Then, i-arrange na natin yung patatas at footlong ko. I-rolyo lang natin to ng may konting higpit. Tapos, ang ipanglalak natin dito ay tubig. So, dahil malapit na yung birthday ko, hindi apron at t-shirt ang ipapag-giveaway ko sa inyo. Dahil kitchen appliances po ang ipapamigay ko. Make sure na nakafollow kayo dito sa Facebook page ko dahil bigla kong isisingit yung mechanics sa isang video. Para naman yung mga mananalo ay talagang nanonood at nakasubaybay sa bawat ina-upload ko. O diba, imbis na akong regaluhan nyo ngayong birthday ko, ako pa ang magre-regalo para sa inyo. So tuhugin muna natin yung apat na piraso. Kaya dito kay Lokong Kusinero, magkakaroon ka ng ideya na pangnegosyo at may chance ka pang magkaroon ng appliances na magagamit mo sa kusina nyo.
Wow!
Guys, yung una nyo tuhugin yung sa side ng footlong para hindi masira yung mola wrapper. Magpainit na tayo ng mantika. Then, sindihan na natin yung lutuan. Kailangan mahina lang ang apoy nyo. Para kapag pinirito natin to, hindi agad masunog yung mola wrapper na nakabalot dito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Nakakatulong yung mola wrapper para lalong maging crispy ito. Basta make sure na even ang pagkakaluto nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Guys, huwag nyo na akong i-message kung paano manalo. Kabisado ko na kasi yung iba sa inyo. Basta abangan nyo lang yung bawat video ko dahil isisingit ko dito. Para lahat na makapanood ng video na yon ay may chance na manalo. Guys, kung magnenegosyo kayo, yung malaking kawali na agad ang gamitin nyo. So, kapag malutong na, iahon na natin to. Next, lagyan natin to ng cheese sauce sa ibabaw. Marami ang nagawa kong cheese sauce kanina. Kaya sa tingin ko kahit fifty sticks ang maluto mo, kakasya siya. Magbudbud tayo ng dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating cheesy potato stick. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Sobrang lutong at masarap talaga ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.